Ginhawa ang hatid sa ating mga kababayang magsasaka ng mga ipinamahaging kagamitan mula po sa gobyerno. Taus-puso ang pasalamat ng benepisyaryo sa Western Visayas dahil sa hinaba-haba ng panahon ay nakatanggap na rin ang kanilang kooperatiba ng mga makabagong makinarya mula sa Department of Agrarian Reform at Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Panoorin natin ang kwento ni Perla Miraflor sa Ang Pangulo at ang Magsasaka.
Sa kabila ng magaspang na mga kamay, matitikas na pangangatawan, tagaktak na pawis, ay ang kwento ng kanilang pagsisikap. Ibinahagi ni Nanay Perla ang kanyang pasasalamat nang sa pagkahaba-habang panahon, ipinagkaloob sa kanyang kooperatiba ang iilang farm machineries and equipment na magagamit nila para mapadali ang kanilang trabaho.
Isa ako nga na-meet ko gid ang presidente kag nauyatan ko gid kag nakos ko gid ang presidente. Ang pagbulig sa amon sang presidente dako-dako gid. Kay ang ining gin-award sa amon nga salakyan, dako gid ni ang mabulig sa amon kooperatiba. Salamat, Mr. President, no, kay wala mo gid kami ginapabayaan, nara ka gid.
Sa kasalukuyan, namahagi ang Department of Agrarian Reform Western Visayas ng 111,269,707 pisong halaga ng mga makinarya at mga kagamitang pangsaka sa mahigit 200 na Agrarian Reform Beneficiaries Organizations simula ng taong 2022 hanggang ika-31 araw ng Marso 2024.
Ng isang bagong Pilipinas, isang bansang walang nagugutom at ang lahat ay kumikilos para sa kapakanan ng lahat.